Hi guys, bali ito yung ano, yung pinuntahan namin ngayon na ila-line up natin sa ating grupong Dasolanos Reelers. Ito yung magkapatid na ulila na sila. Bali namatay yung nanay nila last September. Tapos tatlo silang magkakapatid. Yung tatay nila, ano, naghahanap buhay. Siyempre kailangan niyang iwanan yung ano, mga supling niya para lang maghanap ng ikakabuhay po nila. Bali ito po yung loob po ng bahay nila. Yan. Kita naman guys na talagang kailangan nila ng ano, kahit konting tulong lang. Yan. Yan naman yung mga ano, mga members po ng mga Dasolanos Reelers, mga SBG gang.
Mga SBG. Kunan.
Kunan. Alias Kunan. Hello, Ma'am Lorna Dominguiano. Ma'am Elma Espinosa. Yan. Line up na natin to. Balikan natin by December.
Ngayong 28.
Oh, wala silang nanay, ulila na sila guys. Tatlo silang magkakapatid. Nasa baba yung isa. Sige na. Bagsakan na natin to.
Basta kasama na siya.
Naning sika agal-alagad ta ading mo? Apo metten, nga rigatan, Diyos ko. Tapos kasano nag-eskwela ka, sino agalaga?
Ano tatay na niyo oras dumateng malampay.
Ni papang mo.
Ada nga tati. Pagkain data nga naluton. Baka awan pa.
Kamo.
Ada pagkain.
Sige na guys, balikan na natin to. Ano? Eh, sana may magkaroon tayo ng pondo hanggang katapusan para ano, mabalikan natin tong pamilya na to.